Yan, mga kababay, good morning sa inyo lahat. Panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. Saan kayo sulok ng mundo, sana yung kayo. Mga kababay, yung vlog na to ay pupunta ako sa kliyente namin at sa ngayon dito ako sa tabi kalsada, kababa ko lang ng bus at yan, tatawid natin sa kabila. Samahan nyo ako sa vlog na to hanggang sa dulo. Maraming salamat. Yan, mga kababay, dito na tatawid na tayo dito sa kabila. Mamaya-maya konti na lang. Diyan sa kabila na yung building na yun. Diyan ako pupunta. Okay, alright. Ayan, nakatawid na tayo. Ayan. Ayan. Diyan ako galing. Ayan, kababa ko lang ng bus. Ayan. Ayan, mga kababay. Dito ako sa likod na to pupunta. Ayan. Ulol. Alright, mga kababay, at dito lang muna, nakatawid na tayo. Yan. Dito sa loob. Dito lang muna. Alright, mga kababay. Ayan. Ayan tayo. Ayan. Dito tayo ngayon sa, yan, dyan ako pupunta sa may nakatayo na gwardiya na yan. Yung building na to. Pupunta ako dyan. Okay, alright, mga kababay. Yan, pinakita ko lang sa inyo yung ano, lugar na pinuntahan ko ngayon. Alright, mga kababay. Mga kababay, dito na ako sa loob ng ano, building. Ito, nakaupo muna, inantay ko lang yung kasama ko. Ayan, o. Okay, alright, mga kababay. Maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang ating video. Love sa tao, sa lahat.